2 linggo bago ang May 12 midterm elections, nauna nang bumoto ang mga pulis, sundalo, election personnel, iba pang kawani ng gobyerno at pati na mga miyembro ng media na naka-duty sa araw ng halalan. Sa buong bansa, higit 57,000 ang inaprobahang local absentee voters. Maaari silang bumoto sa designated voting centers mula ngayong araw hanggang Miyerkules. Dito sa main office ng Comelec sa Intramuros, Manila, higit 900 na mga officials at employees ng Comelec ang lalahok sa local absentee voting o LAV. Ito ang unang pagkakataon na automated na rin ang LAV. Kaya naman, sa halip na isusulat pa sa papel yung pangalan ng mga kandidatong napupusuan, nagsishade na lang din sa balota ang mga botante. Isa sa mga unang bumoto ngayong araw ang mismong head ng Comelec Committee on Local Absentee Voting. Kahit national candidates lang ang pwedeng iboto sa LAV.
Nanghihinayang din, pero siyempre at least ang importante makaboto tayo dahil meron naman tayong mas importanteng gagawin din sa election day.
Sa Camp Crame naman bumoto si PNP Chief Rommel Marbil.
100% yung mga pulis natin na duty po kami. Ako, mag-iikot ako during election.
Pagkatapos bumoto, mismong mga botante ang magtutupi ng balota at maglalagay nito sa envelope at saka lalagyan ng seal. Sa experience natin, medyo mahirap ipaloob ang balota dahil masikip ang envelope, pero nakahanda namang mag-assist ang election workers. Ilalagay ang mga balota sa ballot boxes na seselyuhan rin.
Yung ballot box, meron din mga plastic seal, ilalagyan ng tape yan bawat araw upang hindi ito nabubuksan o hindi ito natatamper.
Ayon kay Comelec Chairman George Garcia, sa Comelec dadalhin at ilalagak ang mga ballot boxes at bubuksan lang kapag nagsara na ang botohan sa May 12 at saka bibilangin. Iminumungkahi niya rin na magkaroon ng batas na isali na sa LAV ang private sector workers na obligadong magtrabaho kapag eleksyon. Samantala, pinag-aaralan na raw ng Comelec ang mga pagbabagong gagawin sa mga lugar na apektado ng pagputok ng Bulkang Bulusan sa Sorsogon. Anya, tuloy ang eleksyon dahil may sapat na oras pa naman ang Comelec para i-adjust ang voting centers kung kinakailangan.
Katulad din po ng ginawa natin dyan sa Canlaon, meron po tayong makeshift, meron po tayong mga satellite voting areas na nilagay mismo natin sa lugar kung saan sila naandun ngayon, yung ating mga evacuation centers. Ganyan din po ang gagawin natin kung sakasakali dito sa Bulusan.
Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.